Welcome sa aking munting channel, pero huwag ka magpaloko sa munting na yan. Dito pinapabukas ko ang mga sekreto na ayaw ipaalam ng iba. Mind games, diskarte at mga taktika na pwedeng magpabago ng pananaw mo sa buhay. Ako ang tropa mo na walang sinasanto pagdating sa katotohanan. Kaya kung handa ka na, i-lock ang pinto, ilagay ang earphones, at sumama ka sa laro ko. Let's begin. Sa videong ito, ituturo ko sa iyo ang step-by-step na susi patungo sa tagumpay. Hindi ito motivational lang. Hindi rin ito pangpataas ng moral sandali lang. Ito ay gabay, blueprint, at diskarte para sa mga seryosong gustong magtagumpay sa tunay na buhay. Umpisahan natin sa pinakaugat ng lahat, disiplina sa sarili. Step 1. Disiplina sa sarili, ang unang haligi ng tagumpay. Hindi ka mabibigo dahil kulang ka sa talento. Mabibigo ka dahil kulang ka sa disiplina. Ang disiplina ang may kakayahang gawin ang tama kahit tinatamad ka, kahit wala kang gana, kahit walang pumupuri sa'yo. Ito ang invisible muscle na kailangan mong i-train araw-araw. Halimbawa, gusto mong maging successful na negosyante? Walang boss na magsasabi sa'yo kung anong oras ka dapat gumising. Kung wala kang disiplina, babagsak ka. Gusto mong pumayat? Hindi motivation ang susi, disiplina ang tunay na sandata. Step 2, klaro ang layunin, purpose or die. Kung hindi mo alam kung saan ka pupunta, kahit anong effort mo, paikot-ikot ka lang. Kailangan mong sagutin, bakit ko gustong magtagumpay? Kung ang sagot mo ay mababaw, madali kang susuko. Pero kung malalim ang dahilan mo, halimbawa, gusto mong iahon sa hirap ang pamilya mo, yan ang gasolina mo sa mga araw na gusto mong sumuko. Disiplina plus layunin par unstoppable mindset. Step 3, tamang kapaligiran, environment shapes you. Hindi ka uunlad kung nasa paligid ka ng mga taong ang mindset ay laging, sakto na ito, okay na ito, huwag ka nang mangarap ng malaki. Ang environment mo ay parang lupa. Kahit anong butil ng pangarap ang itanim mo, kung ang lupa ay may lason, hindi yan tutubo. Bawasan ang oras sa mga taong toxic. Humanap ng mentor o grupo na mas mataas ang standard kaysa sayo. Step 4, kaalaman bago kayabangan. Bago mo ipakita sa mundo kung gaano ka kagaling, siguraduhin mong may alam ka talaga. Maraming tao ang gustong magtagumpay, pero tamad matuto. Ayaw magbasa, ayaw magtanong, ayaw makinig. Ang success ay para sa mga estudyante ng buhay, hindi para sa mga feeling magaling. Gawin mong habit ang pagbabasa ng libro kada buwan, panonood ng educational videos kaysa entertainment lang, pakikipag-usap sa mas matalino sa'yo. Step 5. Pagkontrol sa emosyon, emotional discipline. Hindi mo maabot ang tagumpay kung ang buhay mo ay laging kontrolado ng emosyon. Konting stress, give up. Konting galit, nakikipagbarilan agad. Konting inggit, backstep. Dapat hindi ganon. Paliwanag, ang emosyon ay gabay, hindi dapat maging driver. Ang mga successful na tao, marunong magtimpi. Hindi lahat ng nararamdaman ay kailangang sundin. Disiplina rin ang tawag sa kakayahang maghintay, magtiis at manahimik kung kinakailangan. Ang tunay na malakas, marunong magpigil.
Step 6. Oras ay ginto, time discipline. Bawat oras na sinasayang mo sa walang kwentang bagay, oras iyon na pwedeng gamitin para sa pag-angat. Paliwanag. Ang oras ay hindi mo kayang ibalik. Sa bawat minuto na ginugugol mo sa procrastination, may taong gumagamit ng parehong minuto para magtagumpay. Tanungin mo sarili mo, sa loob ng 24 oras, ilang oras ang ginugol mo sa social media, panonood ng walang kabuluhan, chismisan, at ilang oras ang ginamit mo para mag-aral, gumawa ng plano, kumilos? Disiplina sa oras ay kontrol sa buhay mo. Kapag natutunan mong pahalagahan ang oras mo, magsisimula ka ng pahalagahan ang sarili mo. Step 7. Pagkilala at pagtanggap sa mali, self-honesty. Maraming hindi umaasenso kasi hindi marunong umamin sa pagkakamali. Lagi na lang may sinisisi. Pero boss, tandaan mo ito. Ang taong marunong umako ng pagkukulang, siya rin ang marunong umangat. Hindi nakakababa ng dangal ang umamin. Nakakataas yan ng antas ng pag-iisip. Step 8. Consistency. Huwag magmadali. Success is a slow process. Huwag kang magmadali. Huwag mong ikumpara ang sarili mo sa iba. Focus ka lang sa pag-improve sa araw-araw. Disiplina ay hindi one-time thing. Paulit-ulit mo itong pipiliin araw-araw kahit walang nakakakita, kahit walang palakpak, kahit walang likes. Step 9. Pag-iwas sa distraction. Focus mode on. Ang mundo ngayon ay isang circus ng distractions. TikTok, Netflix, TSS, drama, trends. Lahat yang gustong kunin ang atensyon mo. Pero boss, ang attention mo ay energy. Kapag lagi mong ibinubuhos sa kalokohan, huwag kang umasa na may matinong resulta. Tip, gumamit ng focus hours. Araw-araw, 2 oras, kung saan 100% kang nakafocus sa growth activity mo. Step 10. Pananalig at paninindigan, spiritual and mental fortitude. Sa lahat ng gagawin mo, may panahon na wala kang gana, wala kang resulta, at parang walang naniniwala sa'yo. Diyan papasok ang pananampalataya sa Diyos, sa sarili mo at sa proseso. At paninindigan na kahit mag-isa ka, tuloy ka. Kahit bumagsak ka, babangon ka. Ito ang ultimate disiplina, yung hindi ka umaasa sa hype, kundi sa paniniwala mo sa mission mo. Step 11. Mag-set ng goal, layunin na may direksyon. Ang taong walang malinaw na goal ay parang barkong palutang-lutang. Wala kang direksyon, wala kang sense of urgency. Kapag may goal ka, nagiging malinaw ang daily actions mo. Nagkakaroon ka ng motivation kahit mahirap. Mas madali mong masukat ang progreso. Gumawa ng short-term at long-term goals. Huwag lang puro pangarap, ilista mo, gawing malinaw at simulan mo ngayon. Kung hindi ka tanggap sa trabaho ngayon, mag-apply ulit bukas. Kung palpak ang unang negosyo mo, bumangon ulit at subukan muli. Ang determinadong tao ay hindi nabubuhay sa excuses, nabubuhay sila sa purpose. Boss, kung aabutin mo ang tagumpay, hindi mo kailangan ng swerte. Kailangan mo lang ng sariling respeto, disiplina, determinasyon at direksyon. Walang shortcut sa tunay na pag-asenso.
Pero kung susundin mo ang steps na ito, hindi man bukas, hindi man next week, darating ang araw. Ikaw rin ang magiging living proof na ang disiplina ang tunay na susi sa tagumpay. Kaya boss, gumising ka. Simulan mo na. At kung nagustuhan mo ang videong ito, maaari kang mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Hanggang sa muli. Salamat.